Hi! Dahil pumasok na sa school ang aming mga anak, so dalawa na lang kami ni Hubby, naisipan namin pumunta ng mall para mamili ng mga ipang so-surprise namin itong darating na Halloween. So ayan, um, nandito na tayo sa Kaldi dahil dito yung maraming bilihan ng mga iba't ibang klase ng mga pang-Halloween. Marami silang ano dito eh, mga imported goods talaga dito. Kaya gustong-gusto kong namimili dito sa Kaldi.
Gusto ni Clark. Gusto ng mga bata yan.
Libreng kape. Eto, may tag ah, ah, ah.
May libre pa akong kape, oh. O, diba?
Kapag may mga occasion talaga, birthday, Halloween, or Christmas, dito ako tumitingin mismo sa Kaldi.
Oo, maganda yan. Hmm.
Kasi marami talaga mapagpipilian at iba't ibang klase talaga. At matutuwa talaga yung mga anak ko kapag naka, ano, at kakaiba.
Mm.
Dahil yung karamihan dito talagang imported. Ayan, tingnan nyo, walang ganyan sa ibang mga supermarket.
Kuha na tayo ng ano, red wine. Masarap to eh. Natikman na namin. Mura pa. Hmm.
Hmm.
Stock lang namin sa... Dati, dalawahin na natin.
Dalawa na?
Oo.
Walang discount. Ah. Hindi, i i iko dake mami kasi kondo wa nisen jukyu twenty nineteen, twenty eighteen mo no.
Dalawahin mo na. You know?
Okay? twenty eighteen.
Hindi, kunin mo na. Dalawa. Para may ten percent tayo. Para makakuha tayo ng ten percent off.
Dalawa? Okay.
Diba? Sayang din, okay?
Okay.
Kapag nadadaan talaga kami dito sa Kaldi, bumibili kami ng isa, dalawa, para may pang-stock talaga kami.
Ayan.
Kasi kapag walang pasok si hubby ko, umiinom kaming dalawa ng sa bahay lang.
Ayan, masarap din to.
Na-try na rin namin ito, masarap din to, medyo mas mahal lang ng konti.
Masarap.
Kaya sa mga mahilig uminom ng wine, dito kayo mamili sa Kaldi, mura na at maraming klase pang mapagpipilian. So ayan, magbabayad na kami. Kapag namimili kami, lagi kaming handa at lagi kaming may dalang bayong. <laughs> Kasi naman, may bayad na kasi ang plastic.
Hi.
Kaya sayang naman, o diba? Then after namin nang namili dun sa mall, dumaan na rin kami dito sa ramen dahil gusto daw kumain ng ramen si Hubby. Sakto naman twelve o'clock na. So tingnan nyo to, napakamura at napakasarap dito. Na-try na namin, bali pangalawang beses namin dito. Yung san libo namin, ayan, dalawa na kami. Tingnan nyo naman, may gohaken pang ramen hanggang ngayon. At to, sulit na sulit talaga yung gohaken mo. Tingnan nyo naman, napakarami nilang customer. Mag-isa lang ni Kuyang gumagawa. Sobrang busy niya lagi.
Tsaka marami pang nakapila kaya eto, naantay namin na magkaroon ng bakante. Ayan, tamang-tama naman may umalis na kaya ito meron ng bakante at nakaupo na rin kami sa wakas. Habang inaantay ko nga yung order namin, ayan tingnan nyo, na-amaze ako kay kuya kasi mag-isa lang yung gumagawa. Sobrang hirap kaya nito, na try ko na nung dati sa umise namin. So ayan, sakto, eto na. Nandito na yung aming order. At lalagyan na rin natin ito ng mga pampasarap palalo. Itong nilalagay ko, pickled mustard to. Masarap to sa ramen, lalo na itong tonkotsu. Then naglalagay din ako ng beni shoga. Sobrang sarap kaya nito, bagay na bagay dito sa tonkotsu. Then maglalagay din ako dito ng sesame seeds. Yan, kain na tayo. Yan, mainit-init pa. Sobrang sarap. At ang lambot ng chashu niya. At yung soup, sobrang sarap at malinamnam. Malalasahan mo talaga na pinakuluan na buto-buto ng baboy. Ang sarap talaga nito. At napakamura, o, diba? Gohakyan lang. Sa panahon ngayon, wala nang ganito. Yan, naubos na rin namin, o, sa sobrang gutom. Malapit lang to sa bahay, kaya pag uwi namin, in-arrange ko na rin yung mga chocolates, candies na mga pang-Halloween ng mga kids para habang nasa school pa sila, ayan, hindi nila makikita at surprise namin to sa kanila. Maso-surprise sila nito pagdating nila galing ng school. Ako, paniguradong matutuwa ang mga anak ko, lalong-lalo na si Mayor. Kasi gustong-gusto nila magpabili ng ganito, kaya sabi ko, wag na lang. Next time na lang, kasi nga, di ba, iso-surprise ko sila <laughs> dito sa Halloween na to. So, ayan, pinu- nilalagay ko na lahat ng mga candies dito sa kanilang buckets. Ayan, naka-ready na at malapit na rin silang uuwi galing ng school. Ayan, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo itong video namin na ito. Bye!